Good morning, everyone! Malamig yung panahon ngayon. Gumawa ako ng tea or chai ang tawag dito. Ito yung mga madalas na iniinom ng mga Indians kahit anong oras ng araw. Sa umaga, sa tanghali, after ng lunch, then sa hapon din, pagkagising nila. Pero masarap din yung kape na ginagawa nila. So, maaga akong gumising today kasi nga naglaro yung husband ko ng golf. And 6 pa lang is umaalis na siya ng bahay. So ako na yung naghahanda ng chai para sa kanya. So usually guys, yung chai ay gawa siya sa milk, water, ginger, at saka yung masala tea. Yung masala tea is mga pinaghalo-halong mga, hindi ko alam kung ano yung mga masala na pinagsama-sama. Pero masarap siya. It's really good for the throat, lalo na kapag may ano ka sa lalamunan. Kumusta ang umaga nyo? So may pasok na, di ba? So may pasok na, gising-gising na dyan. Tapos na ang holiday, tapos na ang mahabang holiday.